Una sa lahat, nais kong pasalamatan ang kaibigan kong si Doctor Hope Yu sa pag-organisa nitong Food for Life Lesson from the Garden um, ng Cebuano Studies Center ng University of San Carlos, no, sa Cebu City, no, at uh, daghang salamat, no, salamat kaayo sa pag-imbita sa akin, no, na magbigay ng ng keynote address, no, sa pangatlong ala, araw ng ng komperensya, no, at uh, at nakakataba ng puso ang imbitasyong ito. Ang aking uh, maikling talumpati ay pinamagatan kong Piyesta kag Gëtëm, ang pagkain sa kultura ng Kanlurang Visayas. Naalala ko na tila nagalit si national artist Bienvenido Lumbera, God bless his soul, nang magsalita siya sa pagbubukas ng Namnamin, isang conference tungkol sa food and literature na inorganisa ng National Committee on Literary Arts ng National Commission for Culture and the Arts na bahagi ng selebrasyon ng National Arts Month noong Pebrero twenty nineteen sa Pampanga. Ang punto niya, bakit daw gagastos sa N C L A para sa isang komperensya tungkol sa pagkain? Ako ang M C ng opening program na iyon at gusto kong bulungan si Kabien na, and I quote, "Sir, food and literature po, hindi food lang," unquote. Pero naintindihan ko kung saan nanggagaling si Kabien. Sa unang tingin nga naman, bakit pagkakaabalahan ng mga manunulat ang pag-uusap tungkol sa pagkain sa isang bansang marami ang nagugutom? Hindi ba napakalaking kabalintunaan ito? Hindi naman talaga nakakain ang tula. Ilang dekada ng gutom ang maraming Filipino at nababansot ang katawan at isipan ng maraming bata dahil sa malnutrisyon. Ayon sa pag-aaral ng Social Weather Station noong Hunyo twenty twenty-three, ten point four percent ng mga pamilyang Filipino ang nakaranas ng involuntary hunger minsan o mahigit pa sa pagitan ng Marso at Hunyo twenty twenty-three. Hindi maaring dedmahin ang katotohanang two point one percent ang nakaranas ng severe hunger. Ibig sabihin, gutom sila palagi. Mga two point seven million na pamilyang Filipino ang nakararanas na magutom dahil sa kakulangan sa pagkain. Dito sa Visayas, nine point three percent ang hunger incidence na mas mababa konti kaysa Metro Manila. Kaya gustong-gusto ko ang pamagat ng libro ni Rosario Cruz, Cruz Lucero na Feast and Famine, Stories of Negros na inilathala ng University of the Philippines Press noong two thousand three. Kung kaya ito ang ginawa kong pamagat sa panayam na ito. Pista at gutom. Ito talaga ang nagsosummarize sa kalagayan ng pagkain sa Isla Negros, sa Kanlurang Visayas at sa buong bansa.
At kahit nga sa buong mundo. Sabi nga ni Kara David sa isa niyang dokumentaryo hinggil sa malnutrisyon, and I quote, "Nakapagtataka na sa isang bansang napapalibutan ng karagatan at luntian ng mga bundok, bakit maraming bata ang nagugutom?" Unquote. Sa isang bansang mahilig sa mga piyesta at festival, bakit nga namang two point seven milyong pamilya ang gutom? Isa itong kabalintunaan sa ating lipunan na tila hindi pa masyadong nakikita sa ating mga panitikan. Kapag nagsusulat kasi tayo tungkol sa pagkain, kadalasan celebratory palagi at hindi natin na-highlight ang paradox, ang binary opposition ng pista at gutom sa ating lipunan. Nalipay gid ako pero hindi nagulat nang ideklara ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO noong October thirty-one ang lungsod Iloilo bilang Creative City of Gastronomy. Proud gid ako dahil second home ko ang Iloilo City. Apat na taon akong nagkolehiyo at nagturo ng pitong taon sa University of San Agustin. Noong maliit ako, wala pang bangko rito sa Antique. Halos kada buwan, nagbibiyahe kami ni Nanay pa Iloilo para kumuha ng kanyang allotment. Padalang pera ng tatay naming seaman sa Philippine National Bank, Iloilo. Tatlong oras pang biyahe mula San Jose de Buenavista noon, sakay sa bus na ang pangalan ay seventy-six Express na kahoy pa ang mga upuan. Rough road din ang daanan sa kabundukan sa pagitan ng Antique at Iloilo at kahoy pa ang mga tulay. Pero hindi ko iniinda ang mahirap na biyahe dahil alam ko na pagdating na pagdating namin sa Iloilo, bago pa man kami pumunta ng bangko, kakain muna kami sa Iloilo Ice Cream House at ang paborito ko ay ang banana split nila na isinasabay ko sa Barquillos. Noong nakaraang buwan habang nasa Ubud, Bali, umorder ako ng banana split bilang dessert sa isang restaurant. <clears throat> Dahil nga diabetic na ako, iniiwasan ko na ang ice cream. Pero dahil nagbab- nakabakasyon ako at lakad naman ako ng lakad sa Ubud, as in umaabot ako ng fourteen K steps a day roon, pakiramdam ko deserve ko ang banana split. Pero na-disappoint ako at bigla akong na-miss ang Iloilo Ice Cream House na wala na rin ngayon. Tatlong scoop, <clears throat> tatlong scoop na iba't iba ang flavor dapat sa pagitan ng hiniwang saging ang banana split. Pero yung sa Ubud, isang scoop lang na sa pagitan ng hiniwang malnourished na saging. Parang gusto kong ipatawag ang chef nila at tanungin kung saan siya nag-aral at bakit ganito ang banana split nila. Kaso nasa Ubud ako at pointless magmaldita sa isang napakagandang lugar. Kaya nag-down the memory lane na lamang ako sa comfort food kong banana split sa aking kabataan sa Iloilo.
Noong maliit ako, hindi, hindi ko naisip kumain ng pansit molo o batchoy kapag nasa Iloilo kami. Siguro dahil pangmatanda ang mga yon. Naging paborito ko ng batchoy nung nasa kolehiyo na ako. Noong early nineties, may dalawang brand ng La Paz Batchoy na magkalaban, Ted's at Nuts. Nakakalat sa lungsod ang mga ito at usually magkatabi o magkalapit sila. Ang binabalik-balikan ko noon ang nasa tabi ng S M Delgado. Parehong okay sa aking panlasa ang batchoy ng Ted's at Nuts. Nagtuturo na ako nang madiskubre ko ang Netong sa La Paz Public Market mismo at ang Decos. Ngayong nadeklara ng City of Gastronomy ang Iloilo, mas makaka-attract na ito ng mga bisita at turista para matikman talaga kung worthy ang Iloilo sa title na ito. Walang duda na hindi Walang duda na hindi mapapahiya ang mga pagkain sa lungsod sa mga turista. Nabasa ko sa Facebook post ng editor ko sa Daily Guardian na si Francis Alan Angelo na sabi niya sana daw ang prestigious title na ito ay hindi magiging daan sa lalong gentrification ng lungsod. At ito rin ang aking panalangin. Naobserbahan ko na tila dumadami na ang mga restaurant sa Iloilo na Manila price na ang menu. Nagiging mahal na ang pagkain sa lungsod. In fairness kasi, bago pa man magpandemya ay gumaganda na talaga ang lungsod Iloilo. Sulit na sulit magbakasyon sa lungsod na ito. Mapasyal ka lang sa Iloilo Esplanade, ang mahabang hardin sa magkabilang pampang ng Iloilo River na kumukonekta ng buong lumang city proper. Sumisikat na rin ang Iloilo bilang convention city. Pabor na pabor ito sa mga negosyanteng Ilonggo, pero sana wag maiwan ang mga mahirap na Ilonggo. Baka ang nangyayari, ang mga may pera ay tila nagpipista at ang mga mahirap naman ay palaging salat sa pagkain. Kailangang masalamin ito sa mga akda ng mga manunulat sa lungsod at sa buong rehiyon ngayon. Rice sufficient ang Western Visayas. Kami sa Antique ay rice sufficient. Ang biro ko nga sa mga kaibigan ko sa Manila, kung sakaling wala nang makain sa lungsod, uuwi agad ako sa Antique dahil sapat ang bigas namin. Kahit nga baboy at manok hindi nawawala sa mga palengke. Mura din ang mga isda na mabibili lang sa tabing daan, maliban na lamang kung tagbagyo. Subalit ang tanong, nagiging magaan ba ang buhay ng mga magsasaka at mangingisda? Mga tanong na kailangang ma-address sa mga akdang pampanitikan ng Kanlurang Visayas. Namit ang salitang Kinaray-a Hiligaynon para sa masarap.
Dineklara man ng UNESCO na City of Gastronomy ang Iloilo o hindi, matagal nang masarap ang mga pagkain sa lungsod na ito at pati na rin sa buong Western Visayas. Ngunit hindi rin dapat kalimutan ang salita para sa gutom, ang tagbiritay lusong. Panahon ito na ibinibitay muna ang lusong o mortar dahil walang palay na maaring bayuhin. Mayroon pang isang salita, tagkiriwi. Panahon ito ng pagngiwi ng mga labi pati ng buong mukha ng mga tao dahil walang makain. Pioneering ang mga libro hinggil sa pagkain ng taga-Silay City na si Doreen Fernandez sa patag ng food writing, hindi lamang sa konteksto ng Kanlurang Visayas kundi sa buong bansa talaga. Maaring matawag na first phase sa food writing ang mga akda tulad ng kay Fernandez na nagtatanghal sa galing at sarap ng ating mga pagkain kung paano nire- ito nire-reflect ang kulturang Ilonggo at ang kulturang Filipino sa kabuuan. Kailangan na mag-move on ang food writing sa second phase. Kailangan madiskurso ang hindi pantay na akses sa pagkain at ang mga dahilan ng kakulangan ng pagkain sa rehiyon at sa bansa. Bakit marami pa rin ang nakararanas ng gutom? Bakit yung iba namamatay sa high blood at diabetes at ang iba naman ay namamatay dahil sa malnutrisyon sanhi ng kakulangan sa pagkain? Sa panahon ng environmental crisis, dapat na rin sigurong idiskurso ng mga manunulat ang issue ng food security. Dapat kasama ang mga manunulat sa pag-pressure sa gobyerno na gawin naman ang trabaho para magkaroon ng sapat, healthy at abot-kayang pagkain para sa lahat. May silver lining naman sa madilim na kalagayan ng pagkain sa ating bansa. Dito sa Isla Panay at sa Negros Occidental ay dumadami na ang maliliit na organic farm. May mga grupo na rin nagtatanim ng mga private, ng mga native na punong kahoy. May mga slow food movement na rin. Kailangang masulat ang mga kwento at ang mga pagsusumikap na ganito para lalo pang mapalaganap. Sa ganitong paraan, lalong magiging makabuluhan ang literatura, ang literatura na hindi lamang bubusog sa kaluluwa, kundi pati na rin sa ating katawang lupa. Duro gid nga salamat kaninyo nga tanan.